Bigay ng ugali ng asawa kay sa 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 sa.
Mayabang. Mayabang.
Ano daw? Ano daw sagot?
Mayabang pala kami.
Game, game, game.
Kailangan mo nakakalaki na punta sa. Okay. Likod. Magbigay ng pinakagusto ng regalo ng isa't isa.
Plato! Plato! Plato!
Ato!
Wala na, sila na, wala, wala, ay!
Magbigay ng paboritong ginagawa ng lalaki at babae.
Mag, maglaba. Maglaba.
Wala, wala, wala. Wala.
Yan.
Hindi ka pwedeng mag-date pag
Maglaba na lang. Gagala.
Bahay na.
Asa pa.
Magbigay! Magbigay
Pasa, pasa kuya, pasa.
ng pagkain na ginagamitan ng asukal.
Spaghetti. Spaghetti. Eh. Mama, sukal yan.